Ang liit, guys. Ang liit ng niyog. Dito yan eh. Sa tabi ko, yung niyog na yan ay puno. Pero meron na, oh, tubo na, oh. Bunutan natin eh. Kumusta kayo, guys? Yung bagong silip pa lang dyan, please subscribe muna bago nyo tapusin yung panonood nyo. At saka pindutin nyo na lang yung ano, yung naka-thumbs up dyan na hinlalaki. Yung likes. Sa inyo, guys, oh. May ano na, may ugat na, oh. At saka basa yung loob. Yung bunot niya, basa. Oh, naano ko pa, oh. Ang liit. <laughs> Bumabagsak kasi, may ano na. Tubo na, may tubo-tubo na. Guys, yung aking mga pinya, mga hinog na. Mga hinog na yung aking mga pinya. Mga yellow na. Ito, oh. Yan, guys, oh, yellow na, oh. Ayan. Yellow na. Aking Hawaiian, malaki. Pati nandito. Oo. Nakatungok na. Ayan, oh. Mabigat na, nabigatan eh. Nakatungok na. Yan dito yung ano, native. Hinog naman na, yellow.
Ito guys, oh. Yellow na rin. Native lang to. Kuhain natin. Kuhain natin itong ano. <laughs> Nagpakatuok na eh, kasi nabibigatan na eh. Tsaka yung ano na, mayroon ng ito, sanga. Ang daming tinik eh. Ang native ay tinik, maraming tinik. Binahayan na ng langgam yung ano, puno, oh. Binahayan ng langgam. Ayan na. Ayan na guys, oh. Yellow na. Kuhain na natin yung pinyang hinog. Harvest na natin. Ito, oh. Yan na guys. <laughs> Ang laki oh. Hinog na. Oh, ang laki. Nilalanggam na. Laki guys, mabigat. Ang laki ng pinya. Hawaiian. Itatanim natin 'to, guys.
Maraming mata. Kumakatas na eh. Ay, putol. Naputol yung hawakan eh. Hindi tayo nakapanghinaw. <laughs> Nakapaghugas ng kamay. Guys, kain! Pananghalian, pinya. Dito sa ano, dito sa aking maliit na garden. Pinagtataniman. Kain kayo. Itong native na 'to, di gaano matamis, pero hindi siya maasim. Walang kaasim-asim. Sa akin ha, kasi mahilig naman ako sa ano, sa maaasim. Pero ito, wala talaga. Magkaroon man, kunti lang yung asim niya, kunti. Yung tamis niya hindi masyado. Pero hindi ko talaga nalalasahan yung asim eh. Inubos ko na eh. Ubusin ko na, guys.
Hinog na kasi. Hinog na kaya makatas. May lumilipad-lipad. Yung ano, yung gumagawa ng honey. Bubuyog na maliit. Isang linggo na bago nakabalik dito. Isang kainan yung <laughs> ganyan kalaki. Pero nung nabalatan na, medyo maliit-liit na lang. Pero malaki na, oh, nakakabusog. Nabusog ako sa isa. Inaubos ko eh. <laughs> Okay, thank you. Ilalagay ko sa puno para maging fertilizer siya dito sa may ano, puno ng lansones. Itatanim ko yung ano, yung kanyang korona ng pinya, yung kinuhaan ko. Tatanim natin. Dito natin itanim. Daming tinik. Basta native talaga matinik.
Itong sanga, dito sa may hinog na yellow na, ito, malaking sanga. Kuhain natin, itatanim natin. Madali lang naman makuha eh. Ayan oh. Ayan. Madali lang siyang makuha. Ito, walang tinik eh. Hawaiian 'to, guys, walang tinik. Tatanim natin dito. Kinuha ko na rin yung isa para maitanim. Kasi meron na, oh. May ugat na. Di ba dalawa ito magkatabi? Kinuha ko na rin yung isa. Madali daw ito bumunga, itong mga sanga la. Mga sanga ng pinya. Matagal daw bumunga yung crown, yung korona ng pinya, di ba yung bunga, yung kanyang korona. Yun daw ang matagal bumunga. Pero tama. Kasi nung magtanim ako, itong yung may bunga na, kinuhaan ko. Ah, hindi, ano pala, itong kinuhaan ko yung may hinog na. Ano, mahigit 2 taon bago siya bumunga. Pero itong sanga, wala pa isang taon, nabunga na. Pero ang pagkakaiba, yung sa crown, malalaki. Pag yung crown yung tinanim mo, tapos pag bumunga, malalaki. Itong ano, mga sanga lang itatanim mo, medyo maliit-liit na. Hindi na malaki. Yun ang pinagkaiba.
Pinagkaiba na madaling bumunga at saka sa hindi. Sa malaki at hindi. Yun lang. Guys, harvest tayo ng mani. Tumutubo na, oh. Ayan, oh, tumutubo na. Harvest tayo. Yung iba hindi pa naman gulang. Kaya lang ito na, oh, tumutubo na, oh. Ayan, oh, tumutubo na. Ayan, tumutubo na. Tatanim natin dyan ulit. Ayun laman niya, oh. Nagkakalaman pala pag ito ay nakaano sa lupa, nakalapat. Tulad niyan, oh. Tatanim na lang natin ulit yung iba. Tumutubo na eh. Yung mga laman, tumubo na. Isang puno, dalawang laman. Isang puno, lima. <laughs> Kakanti lang. Ayan guys, so itinanim ko ulit, oh. Ayan. Kasi mga buhay na eh, tumubo eh. Doon sa ilalim, yung kanyang laman. Kaya binalik ko ulit, itinanim ko ulit. Ayan. Ayan, may dahon na. Ayan, oh. Itinanim ko ulit. <laughs> Bago lang. Dito rin, oh. Ito, malaki na. Tumubo, siya siguro pinakaunang tumubo. Ayan. Eh, tinanim ko ulit. Ayan, oh. Malaki na yung aking ano.
Pili. Na ako ng ulan. Muulan na eh. Ayan, oh. Dilim pa naman, oh, lahat ng ano, ng kaulapan, lahat. Maitim. Talagang hindi ata hihinto to. Okay guys, magdadahan-dahan akong uwi. Kaya lang parang wala akong naririnig na tricycle na dumadaan. Okay guys, yun ang ginawa ko. Hinarvest ko yung aking ano, yung aking pinya na hinog at saka yung aking mani. Ay, nakalimutan ko pala yung mani, ano, ilagay sa plastic. Ayun no, naulanan na. Naulanan na yung aking mani. Yung maliit na mani. Naulanan na, ayun oh. Ayan. Ayun oh. Naulanan na. Ay, ano na. Iaano ko pa. <laughs> Buti na lang mayroon akong nasisilungan. Kubo-kubo. Okay guys, uwi ako. Thank you sa mga bagong subscriber, guys. Bago nyo tapusin yung panonood, please subscribe muna. At saka likes, pindutin nyo yung likes. At pwede nyo rin i-share yung aking video. Okay guys, thank you sa inyo lahat. God bless sa ating lahat. Bye-bye. Sisilong ko yung aking ano, yung aking mani. May plastic, wala atang plastic dito eh. Okay guys.